Hi guys! Good day! Happy Tuesday! And uh, muling nagbabalik sa iyong screen, the most beautiful member of the social community is Mareng Mar Vlogs. <laughs> Your Miss Universe nineteen eighty-one. <laughs> Charot lang. So ngayon, pupunta tayo ng farm dahil it's been a while hindi nakapunta. So since Sunday kasi meron akong inatinad na parang tapok-tapok sa other uh, barkada. But kahapon, kasabay lang ako kasi super sakit ng katawan ko. Para ako nalagnat. So after that ay mag-ano tayo kung anong gagawin natin doon. So update update lang. Tapos magluto-luto, whatever. So after nyan, um, kung anong pwede maluto. Ay, ngayon is pang ano siya, pang lunch time. So pwede na makaluto karon um, this lunch. So tayo magluluto kasi ten. Before ay nine pa eh, nine, mga nine forty-five or nine forty pa. So ganda ng river ngayon. It's maaliwalas. It's clear. So pwedeng maligo dito sa mga lahat ng pupunta ngayon a day. Ang ganda talaga ng ng the sound of the nature. Parang ganun. So, la, pinakamayaman.
Nagti-tree planting.
Saan?
Sa tindahan.
Ah, Ma'am Gigi, pupunta siya doon. So it's her duty time. So pupunta siya doon sa kanyang store, ang pinakamayaman sa amin. Dahil yung Manila, para lang ano, para lang ibang barangay or kabilang barangay. Hi! So ayan po si Donna, nagpaligo siya ng... Saan na, uy? Arus chuchi. Pagkwasa ko, chay. Doon ha.
Mimi. Moy moy. Momo. Oy. Okay, patanuman ako itong kuan.
Lagi nga ka na magipalit, uy!
Dili man ni pat pat mo kay ni.
Ay, dili ba?
O, di ba, lalas ta?
Pat ni.
Black ba ang gisugo?
Pat ni, pat ni. Bugok ka ha.
Ikaw pila ginagbalik-balik si Mablinda nga. Britney, ang ani ka dakuha dito pag ginamaho, pag ka, okay na kung gutom ka, kay mura masabtan nato. Di ba kaya nakaon ba ya gid?
Black, unsa kay gunaw na nga black man ipapalit?
O gani.
Black, di ba?
Oh, ay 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 na ha.
Mas dako pa ang baso. Aha man to.
<laughs>
Aha man to. Dako pa ang baso. May pa imong tasa, dako pa.
Unsa nata sa showtime kay pasampol nimo?
Oh, gani man sa sampol man good. Bugok.
Sam.
Lagi, o, usay, usay yun sa messenger, no?
Kay mabalik
Di lang ano na messenger di ko mo nga wa kayo.
Pwede ba mag-video, mag-kuan,
Wala ko'y load, promise.
Dili
photos?
Wala gyud nagsingin sa imo nga oh, ito magipapalit nga murag kuan trash bag.
Ay sa, nakoy nakita sa kuan sa D I
Ang word na sikin, pang bright na ah.
Kaya kadungog ka nga nag black.
Y. Oo. Lagi black lagi to. Basin day lime lang any kind of color man siya.
Dahil, gabalik-balik, di ba dito sa ubos dahil kapila
Uh, ay, nag-reason. Uh.
Lagi sayop na na ako.
gabalik-balik dahil nga. Eh nga.
Sige! Hala, go! <laughs>
Nga sa mando.
Uh, oh, gani.
Dili sa content tinuod na gid ang pagpong blank.
Hindi siya content guys.
Ano pagbalik-balik?
<laughs> Tinuod na rin guys.
Okay ra si Bating to nabobo katungod sa riban yung dili maglihok ang ulo.
Ma.
<laughs> Mga ribbon guys.
Diyan galat mo ngani kada ko Britney ha.
Saan saan niya?
Sa mga black lang gipapalit.
Amo na ko ibutang.
Ito magka.
J J, mo panty diri bagisi jud sa pagsalubot.
Unsa ko ni pag-lock karon nga namo sa ingani sa
Oh.
Pabutangan, pabutangan lang.
ibaliktad.
Yawa.
Balik.
Oo, oo, ala.
Oh, nagkuha na gid siya.
Nagkinaban siya nga ala.
Kabulo ko. Oh, lalo ano ko siya kabulo ko.
Hala!
Ako siya dito.
<laughs>
A few minutes later, mas dako pa ang tasa sa butang. Ginoo ko. Mo ni black. Ay pag use genius imong black nga kuan kay awo brown kay color.
Ay, mo na pat,
Parasa din na.
Ha?
Parasa na.
dili mo na pat, bugok, dili mo na pat.
Puntahan ko sa sabon.
Ah.
Ah.
Black ko na ang color.
Ang pat, ang bugok, ang pat, ang black.
Apil mo na ako na black.
Tama kay mo di ko kadug sa itik.
Ikaw ibo.
Paloma wala dito.
Mga bisita tayo sa farm.
Paloma wala dito paloma.
Hi! Duty siya eh.
Ito talo.
Oh, eh. Yeah, okay. Dadara ma'am, ganun na siya ma'am. Taga-asa man mo ma'am.
Dire.
Dansoli.
Ah. Caraga no.
Unsa?
Kikilig sila.
Pagkaubos ang kuan.
Okay, meron naman tayo.
Ay sa magkuan.
Tortang talong by uh, Batingting. So dito tayo mag um, breakfast.
Kasi silingan. Dili ba ito butang ang puti?
Wow. Ah, sige, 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 sige.
Imong kuan ba?
Sige, sige, sige. Go. <laughs> Ah.
Ikuan.
Ana, Renak man ka ba ten minutes na Melmar.
Go.
Ay dang ah.
Kabalo ka sa paliton Bruno?
Oo, kabalo ko.
Ay na balik-balik.
Ah, di ba?
<laughs>
Asya.
Britney! Britney ka ng black ha! Nga ka dako, ka ng pat bitaw, more black bag.
Oo!
Di ba? Bugo.
Balik kami tayo.
Dili man. Dagan gipan chika, last na niya gisuot. Ano ni siya? Ami na.
Pag-abot, sampol pa ba ni? Sabi kaya.
Kabulo ko, ay balik-balik. Oh, ano?
Ah! <laughs>
Ano mo si madam nga? Britney, kano ba ang balita ha? Kabulo ko ay balik-balik.
Gutom.
Ingani ka dako ang pagbalik, dako pa ang tasa ni madam. Ginoo ko.
Kanin siya, kung siya pa decoration.
Yawa.
Ba, sample ba na?
Oh, sampal, iba sampal lang
Pero actually, <laughs>
Tapos ang ibutang pag rubber tree pag ko kayo.
siya.
dili mo na interna international no. Dili mo intention paliton dyan na no.
Hindi ka kinarti pod min magkubuto ko ba ba ya.
Sige, gitara lang ko ate ni. Gitara ni nato.
Ah.
<laughs>
Intentional.
Ah.
Oh, patay, patay.
Patlan mo gud na siya tayo ko. Murag allergy siya sa sabon.
Hindi siya hiyak.
Usog siguro ang sabon.
Mo siya go ka, gapamula mo gud siya. Murag di siya gana allergy sa sabon.
Go.
Yay, very good.
Eh. Kakay, nag-itlog si kakay ba?
Kasi,
Si kakay.
isa na lang kung naay ko nayang balibo.
Ligo siya. Go, kakay.
Sige.
Ano magkain?
Kain.
Ano ulam?
Di, uh, di na ako magbe-breakfast.
Coffee, tuyo, gulay,
Bulad.
Ano, magpaluto talaga ko.
lumpia. Okay.
Walang egg. Tao naman ko.
Kaya managubog ang imong likod.
Ako magtimpla ako ng kape.
Wala.
Ang ganda talaga ng ano, cinematic ko. Ay! Pangit pala! Ay!
Sabi mo na. Papariban daw siya, kaya pumunta si Bingbing. Ay, si Elijah.
Ah.
Hindi ah. Hindi man nagpaliban, balot man siya.
Naibog siya.
Kay kuan daw siya, kay Flor daw siya.
Floor.
Eh, sa kanya nga.
Ay! Ay! Ay!
Huwag mo akong bulong-bulungan, di ka ako makarinig. Bulong-bulong pa kayawa ka, may pag... <laughs> Ibubulong pa yan siya. Baka marinig niyo kasi. <laughs>
Ang bilang na di pag talaga.
Kaya, wala ba siya?
Ha?
Siya na, maayos oy. Siya, mag, ako gal siya. Kato kasi, ikaw kasi, one, two, three, one, two, three, four, five, mo nang naana. Ngayon, okay na. Ya, oo, oo, oo.
Si Flor man tayo mo ko.
Oo.
Buto-buto kay mo, buto ka puto kay paliban.
Bugok yung pistil yawa.
Good morning.
Ha?
Good morning.
Good morning.
Good morning.
Ha? Hindi lagi siya. Ha?
Good morning.
Morning.
Good morning.
Ay, ay! Gina, day.
Good morning. Good morning. Good morning.
And ang first process ni Bating, ang pakuluan ang atay.
Yes.
Ang kuan, balubulunan, adi naman to. So para ano na siya, hindi na siya ikuan sa gisa na para uh, uhuli na siya i ano ba eh, sagol. Yeah, let's cook.
Let's cook, atay, balon-balonan at manok.
Balon-balunan.
Gawin natin igado.
Yes.
Kasi ready na siya to go to Hong Kong and
<laughs> Ah! Yan pala yun.
Hello.
yes.
Ayan.
Come on.
What's the combination of?
Manok at saka balon-balonan.
Okay.
Walang atay.
Lagyan natin mamaya yung atay.
Ah, okay.
Okay. Iyan ang gipakuluan ng
Eh, matigas pa kasi iyon. May tayo dito pagkasari.
Mm.
Tcharan! Lagyan na natin yung atay na pinakuluan natin kanina. Kasi hindi sila gusto. Ayaw nila, hindi na. Yawa man yung English.
Ano pag-English?
Ayaw nila na hindi luto yung atay, guys. Gusto nila yung nag-aano na talaga. Nagbe-break na na yung... Maglalagay na tayo ng asin. Toyo muna. Toyo! Dayon, asin konti. Kada. Ano man na? Pepperoni pizza. Bitchin.
Ang galing. <laughs>
Expert. Expert. Truly expert yan.
And hello, hello.
Halo-haloin. Balik tayo mamaya kapag luto na. Bago natin ilagay. Sunop lang ng kuan. Toyo.